Ika-6 na kabanata, ang sinasabi mo ba, ay gusto mong makapunta sa susunod na palapag o lagusan? Pero walang ganun dito, ang lahat ng palapag ay dito nagtatapos. Ito ang huling palapag, sambit ni Beast Train, hindi ako naniniwala sa'yo. Sa kagaya mong demonyo, tugon ni Jaehwan, ah, alam ko na. Baka di mo gusto, o kulang pa, ang matatanggap mong gantimpala. Maaaring kulang sa'yo ang memorya mo lang iyong matatanggap. Sambit ni Beast Train habang nabutas ang kanyang leeg at nahati ito. Parang abo na nalulusaw ito, pero wala itong epekto, patuloy pa rin siya sa pag-aalok kay Jaehwan. Sige na, anong gusto mo, isang item, o kaya, nakatagong katangian? Ibibigay ko ito sa'yo dahil ito'y nararapat, sambit ni Beast Train. Wala akong gusto na kahit ano, tugon ni Jaehwan, hindi mo ba gustong bumalik sa kinagisnan mong mundo? Alam ko na alam mo, na itong toreng ito, sure ako na expect mo na ito, nung na-realize mo na panaginip pala ang Nightmare Tower. Wala talagang naganap na tower impact, sambit ni Beast Train. Ano ang ibig mong sabihin, tanong ni Jaehwan, at biglang may nag-iba sa kanyang kapaligiran. Mga tao nag-uusap, sa paligid, mga normal na pangyayari sa mundong kilala niya. Napatanong si Jaehwan kung ano ang nangyayari, habang nalipat na naman siya sa ibang lugar, sa isang train mismo. Nalilito si Jaehwan sa mga nagaganap, haha, hindi mo pa pala naiintindihan ang sitwasyon na nagaganap. Hayaan mong ipaintindi ko ito sa'yo, wala talagang naganap na patayan. Hindi ba kasiya siyang balita, itong nabalitaan mo? Lahat ng pamilya mo at mahal sa buhay ay ligtas, sigurado ako na magandang balita ang hatid nito sa'yo at sa mga kasamahan mo kung tutuusin. Ay, teka, ito ang mas importante sa lahat, at ipinakita ni Beast Train ang mga taong nakahilira sa isang ospital. Mga taong walang malay, at nakita din ni Jaehwan ang kanyang sarili, nakahiga at walang malay. Ako ba yung nakahiga? Gulat na tanong ni Jaehwan, na sorpresa ka ba na mas malinis ka dito? Kahit na dekada na ang lumipas, pero kahit na ganun ang naranasan mo. Sa realidad ay mag-iisang buwan pa lang ang nakakalipas, paliwanag ni Beast Train. At idagdag mo pa ang katotohanan na hindi mo ako kayang talunin. Ang pagkakaiba ng pag-usbong mo dito at ako ay mataas. Ikaw na nagkaroon ng pagkakataon na matapos ang tutorial na ito. At ako ay malakas na dragon, ay malaking agwat na di mo kayang maabot. Sambit ni Beast Train, kung ganun wala ka pala sa akin. Dahil may isang dragon na din akong nahuli at natalo. Sambit ni Jaehwan, ha, napaka-arogante mo naman, sambit ni Beast Train. At sila ay nagsimulang maglaban, at ginamit agad ni Jaehwan ang kanyang pagsaksak.
Ngunit hindi pa ito sapat, pagkatapos ay binuksan ni Jaehwan ang pinto patungo sa pagawaan ni Jay. Jay, nandito na ako, sambit ni Jaehwan na may daladalang kagamitan. Ngunit wala ng tao dito, kaya naman sinimulan na lang ni Jaehwan ang pag-ayos ng kanyang armas upang mapalakas ito. Mga 72 beses ko nang tinatangkang talunin siya, kahit na anong gawin kong pag-atake ay walang epekto sa kanya. Pero hindi naman ako namamatay sa mga atake niya, hindi ko alam kung bakit hindi niya ako pinapatay. Kaya naman, kahit ilang araw pa ito, o kahit tumatagal pa ito, kahit abutin pa ng taon gagawin ko. Sambit sa isipan ni Jaehwan, tiisin mo lang ito, dahil kailangan, dahil siya ang aking produkto at ibebenta. Napaka-espesyal niyang produkto na mataas ang kalidad. Pero sa tagal ko nang ito, bilang cultivator o mag-aani. Ngayon ko lang naranasan ang ganito, ang isang kagaya ko na isang cultivator, ay sinisigurado na ang produkto ay matagumpay na umangkop sa Great Land. Tinutulungan ko itong maging mature at mabuo niya ang kanyang dalawang yugto ng proseso ng pag-cultivate. Ang unang stage ay ang pagpili ng magandang buto ng halaman para mapalaki ito ng maayos. Ito ay matatagpuan sa paglalaro sa tutorial na tore. Ang mga napiling buto na lumalaki ay nakaugnay na sa main game. Sa madaling salita, ang dalawang yugto ng kultibasyon ay ang pagtratrabaho na palakihin ang mga napiling buto, at ang maingat na pagdilig, pati ang paglagay ng pataba. Ngunit di ko naisip na itong butong napili ko ay hindi gustong umakyat sa paraan ko. Patayin ko na lang kaya siya, tutal dito sa tore ay kahit patayin mo sila, hindi nawawala ang kanilang kaluluwa. Pero paano kung mapinsala ko ang kanyang kaluluwa dahil sa mataas na agwat ng lakas ko sa kanya? Ang mga harvester ay hindi masisiyahan kapag ginawa ko yun. Kailangan kong mapalaki siya ng tama nang hindi siya nagagasgasan, upang maibenta. Oras ko na upang mapataas ko ng dahan-dahan ang aking ranggo, tungo sa upper class demon. Kapag bumili ka ng tore, dapat bayaran mo din ang hiniram mong pera para makabili nito. Dahil sa napaka-special niya kahit ang mga Panginoon, na hindi gustong makipag-ugnay sa mga demonyo, ay nagbigay pahiwatig, at gumawa ng mensahe papunta sa akin. At habang nagsinasabi niya ito sa kanyang sarili, ay lumitaw na naman ang pinto, at Jaehwan ito handang sumubok uli. Nakakabaliw na ito, hoy, tingnan mo nga ako, hindi ka ba napapagod, kapag pinagpipilitan mo na magtungo sa totoong laro? Ay hindi ito makakabuti sa'yo, ang pag-ulit ng tore ay siyang magbibigay ng lakas sa'yo. Kaya bakit ayaw mo itong gawin, hindi ka talaga nakikinig, at biglang pinitik ni Beast Train ang kanyang kamay. Bigla siyang nawala sa harapan ni Jaehwan, sa bilis niya ay napunta ito sa likod ni Jaehwan. Habang si Jaehwan ay umatake para patamaan niya sa kanyang likod si Beast Train.
Pero siya ang tumilapon, at sa pagbangga niya sa pader, ay napasuka si Jaehwan ng dugo, habang si Beast Train ay galit na hinawakan ng leeg ni Jaehwan. Ano ba talaga ang gusto mo? Sabihin mo na, sinasabi ko sa'yo na ibibigay ko ang gusto mong hidden skill at item. Kaya bakit patuloy ginagawa ang walang kwenta pakikipaglaban sa akin? Sambit ni Beast Train, sinabi ko na sa'yo, hahuntingin kita at pupunta ako sa susunod na palapag. Sambit ni Jaehwan, ano ka ba, bakit mo palaging sinasabi yan? Ano ba ang gusto mong gawin ko para ipagpatuloy mo na ang pagtapos uli sa larong ito? Sambit ni Beast Train, habang sa isipan ni Jaehwan ay gusto lang niya na mahuli ang demonyo at mawala ng pasensya, para ibigay ang gusto niyang impormasyon. Kaya naman tinanong na niya ang demonyo, pero nagsalita agad ang demonyo. Huwag ka lang mabibigla, Mr. Jaehwan, ang totoo niyan ang Yon Universe ay hindi lang binubuo ng isang dimensyon. Sambit ni Beast Train, alam ko na yan, tugon ni Jaehwan. Napag-alaman na ni Jaehwan ang mga Deoria sa kanilang mundo at ang demonyo ay nagulat dito. Habang patuloy pa din ang pagsasalita ng demonyo, si Jaehwan ay agad na dumiretso sa kanyang gustong itanong. Para sa anong rason ang pagpapatakbo ng toreng ito? Sambit ni Jaehwan, at napatingin ng parang walang alam ang demonyo. Ano ba ang makukuha mong gantimpala sa pagtratrabaho dito? Tanong ni Jaehwan, at napailing si Beast Train, volunteer lang ako dito, haha, sa titig ng mata mo ay parang hindi ka naniniwala sa akin, pero kaming mga demonyo ay mahilig maging volunteer. Ang iba kong mga kaibigan na demonyo ay volunteer din at hinahawakan na ibang manlalakbay sa ibang planeta kung saan masayang namumuhay ang mga demonyo at halimaw, pero si Jaehwan ay may napansin sa likod ni Beast Train, mga nabubuong mensahe, mga mensaheng nababasa ni Jaehwan, habang patuloy lang sa pagpapaliwanag si Beast Train, sa puntong ito ay tumalon ang mga mata ni Jaehwan, dahil alam niyang mga kalokohan lang ang mga sinasabi ni Beast Train.